Ayan.
Ilalim ng gabi yan eh.
Ito nga.
Gago, luya. Luya.
Amuin mo.
Luya nga, ayan ang ano. Ito nga.
Ay, pucha. Ayan na.
Amuin mo.
Dito ako tumugas, Nick.
Luya yan, luyang dilaw.
Hindi naman ganyan eh.
Ano yan eh, kasi mura eh.
Oh.
Dito ako kumuha ng video. Ay, parang bundok talaga.
Ang dami kong ano.
Ito kailangan sa kabubatan.
Wait lang.
Pag dati mamaya ng video, na lima tayo. Wait na.
Ha?
Pag pag dati ng video, lima tayo.
Sabi po. Sabi po.
<laughs> Tabi ho.
Yan, nakatapo ka.
Sabi ka talagang taga-bundok yan eh. Tara. Ang dami kong tama ng gunner.
Hindi nauuhaw na kayo. Pare, may tubig.
Ito tubig, boy.
Ano, one six seven na.
Yan, ito po yung dagat sa amin. Ayan ho, nakikita niyo na yung dagat. <laughs> Ayan yung swimmer namin. <laughs> Ayan ho yung falls. Falls.
Ito, prutas. Prutas.
Ayan, mga prutas. Sarap yan.
Kaya may nakukuha na ka, ano, kakaiba. <laughs>
Kanya-kanyang takbo yan.
Kasi di madalate, no? Di madalate, no?
Puta, ilang yun. Tara, may ahas yan, mig.
Tara, let's move out.
Ito, bayabas na.
Ano, lulutuin natin yung gagamba?
Wala rin bunga. Putang ina nila yan.
Ay, meron?
The last supper na. The last.
Ano yan?
Na grasshopper.
Ito pa may... Meron pa rito. Dami mo, oh. Ano, wala. Ayan lang.
Yan, ngunguha kami ng prutas.
Mapapakita yung bahay. Kunyari sa bundok tayo. Ayun na yung bahay.
Tara doon. Mga gabano.
Ayan, mga asyenda. Asyenda yung sabi ka.
Pinapakura ko na ito para hindi na matakot.
Putang ina. Ang daming tira ng gunner. Uy, wala pa kayong pots? Extra pots?
Ayun ito.
Meron ako isa.
Ah, putang ina. Na-dead seven ako, ang sakit.
Na D O D. Ay, wait lang, na D O D si ano?
May reflector.
Gago na, D O D ako.
May reflector dito.
<laughs> Libre, sora mura.
Ano?
Asan? Ay, oo nga. Ay, gago, si ano yan.
Ano ba?
Integra.
Ay, oo, si Integra, nakikita nyo naman. Ayan na yung pinakamakunat dito.
Integra siya.
Ah, nakikita nyo, Entrega Helsing. Tara, tayo dun.
Bukan natin sila.
Ayan, ayan naman si Wop, si Wop. Ayan, si Wop, oh, Wop, kaway naman dyan. Wop. Diba, sakto yung pangalan niya, kaya Wop. Ah, mga unggoy. Ayan si Chaka, kitang-kita niyo naman, oh, kung paano umakyat.
Wait lang, may ang laki.
Uy!
Ah, bukas niya! Tartag na!
<laughs>
Ah, may malaki dyan, Jay.
Ano ba?
Nakita mo?
Hindi, nawala.
Tanga ka.
Seryoso ba?